Iya, kuya.
Kaya pala kanina malamig.
So ayan po, ito po yung meteorite natin na nakita mga guys. So ayan, magnetic po siya mga guys, oh. Oh, tingnan natin, oh. Oh. Di ba? So magnetic yan, no? Oh. See? Kita niyo yan. Oh. Oh, di ba? Guys, welcome back to my channel, ameart TV. So ngayon mga guys, nandito tayo mga guys sa panibago na naman nating video. So mayroon tayong ditong GTX 5030 na detector, metal detector mga guys. So ito yung gagamitin natin mga guys, maghanap tayo ng meteorite. Okay, so ito. So mayroon tayong hanapin na meteorite nandun mga guys. At ilulukit muna natin. So ito yung gamit natin mga guys. Mayroon tayo ditong Japanese one, ayan oh. So unang gagawin natin mga guys, ilolocate muna natin yung meteorite, kung saan yung meteorite mga guys, sa pamamagitan nitong Japanese one natin mga guys. At pagkatapos pag na-locate natin mga guys, pamagitan ng ating Japanese one, saka pa natin gagamitin itong ating GTX 5030 na metal detector mga guys. Okay, so tara guys, samahan niyo akong maghanap sa ating meteorite. Okay, let's go. Maglocate tayo dito mga guys sa area natin na hanapin natin mga guys meteorite. Okay. So yun guys, may tinuturo doon mga guys, meteorite. Okay, tara, puntahan natin mga guys. So dito kasi mga guys, dito yung nakikita nila na ano, may nahulog na meteorite. So baka na mahanap natin mga guys. So yun guys, may tinuturo siya. Okay, lapitan natin mga guys. So ayan mga guys, may tinuturo siya mga guys. Oh. Tara, lapitan natin mga guys.
So nandito siya. Ayan oh. Yan, umiikot siya mga guys oh. So kita niyan, umiikot siya mga guys. Okay. So tingnan natin mga guys. So nakita yung bato dito. So ayan mga guys oh. So baka ito na yun. Okay, so ang bigat. So ito siya mga guys oh. Okay. So mayroon naman tayong isang meteorite. Ayan mga guys, meteorite na naman ito. Ayan oh. So kikita natin yan. Oh. Okay. Hanip. So may ano siya dito, may crack. So ibig sabihin nito mga guys, sa pag-landing niya to. Ayan oh. Tingnan natin, meteorite. So ayan siya mga guys, umikot siya mga guys oh. Oh, di ba? Oh. Oh, see? Umiikot siya mga guys. So, ibig sabihin mga guys, isa itong meteorite chondrites. Oh, di ba? Okay, so dalhin natin ito mga guys. Okay. Hanep. Mamagnet natin ito pagdating natin sa bahay mga guys. Okay. Let's go. Salamat mga guys.
Sorry. Tanda na ako, huwag niyo kayo sali sa kaguluhan yan.
Sarap ng tulog pag naka-aircon, pero pag hangin may contaminants. Everest Aircon with healthy air filter that helps sterilize the air.
Gising na, malilate na kayo.
Sarap pang matulog. Everest Aircon with healthy air filter.
Ang Maggi Magic Sarap, pasarap ng pasarap. All in one. Made with fresh garlic, onion, chicken, and spices. Ngayon, may iron na. Bago yun ha. Ano mang lutuin, mas mapapasarap pa. Nagagawa niya ng magic. Sabi, mahalin mo yung lalaking malabo ang mata. Kasi hindi yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko sa Cebu.
Hello.
EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear.
Hello.
Tumingin sa sino na wala nang
Sinuri. Siniyasat. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association.
May kaya bi.
At si Mami.
Tiwala ako sa Shield.
Shield Antibacterial Soap.
Ay, siya kuya. Ay, siya kuya ba?
Napatunayang mabisa.
Ay, siya, ha?
Ang Mga nurse, tiwala.
Yes, madam. Nasulat ko na po yung kanina pa. O ano pang iba? Kaya pala kanina malamig.
So ayan po, ito po yung meteorite natin na nakita mga guys. So ayan, magnetic po siya mga guys, oh. Oh. Tingnan natin, oh. Oh.
Ano? Baka hindi mo alam kung pinapasok mong lugar.
Di ba? So magnetic yan, no?
Pumunta dito para makipag-away sa inyo.
Oh. See?
Kung pag-usapan
Kita niyo yan. Oh.
Titiran?
Oh, di ba?
Ano yun?
Ito po yung nahulog mga guys noong September 9, 2023. So nakita po ito mga guys nung dalawang taga dito sa amin. So ito po yung nakita nila mga guys na bumagsak. At hinanap po natin mga guys kasi sabi nila doon lang daw. Kaso mga guys, hindi nila alam na yung nahulog ay isang meteorite.
Address ko.
Kaya nagsitakbuhan sila mga guys. Kaya yung nalaman natin, nabalitaan natin na may meteorite na nahulog, yan hinanap natin mga guys. So ito nakita natin. So ito yun mga guys, yung meteorite mga guys. Yan o. So magnetic siya mga guys. Yan o.
318-51.
So nagmamagnet siya. Oh. Ayan o. So kita niyan. So ayan siya guys, oh, magnetic. So magnetic siya mga guys. Oh. So isa siyang uri ng chondrites lunar meteorite to mga guys. Ayan oh. Di ba? So napakaganda nito mga guys na meteorite. Oh, di ba? So nagmagnet siya oh. Oh. So nakita ito mga guys nang mayroon nakasaksi nito mga guys na bumagsak mga guys. Okay mga guys. So sa mga gustong bumili nito mga guys, mag-PM na. Paki-comment down below mga guys. Okay. Sa mga interesado lang mga guys. Okay, thank you. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.